Irido an sarong kwarenta y singko anyos na lalaki makalihis na pagsasaksakon kan sa iya mismong kabarangay sa Purok siyete, Barangay San Roque, Bato, Camarines Sur, pasado alas siyete beinte nin aga kan bagong taon. Binisto an biktima na si Marcelo Suliman, mantang ang sospek binisto man na si Noel Noida Iborse, kwarenta anyos, parehong construction worker. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Bobby Talagtag, ang chief investigator kan Bato Municipal Police Station, basta na sanang sinaksak kan sospek ang biktima kan magkasabatan ang mga ini sa nasambit na porsyon. Tulos man napigdara sa ospital ang biktima na nagsapo nin mga lugad sa tulak, mantang kusa man na nagsuko sa otoridad ang sospek.
Aking pong pag-interview sa asawa po ay may dati na po silang ano, hindi pagkakaunawaan ng sumaksak at ng biktima po. Ang sabi ng ano, ah, mga ilang beses daw yung nasaksak, sabi ng asawa. Hindi natin maano kung ilan kasi doktor naman ang nag-ano nun. Basta mga ilang beses daw siya, ilang beses daw sila. Kanya is ano po, frustrated murder or homicide. Doon mo sa dalawa na yon, pwedeng doon mo ang kasong babagsak yung.
Napag-araman man na dating magbarkada ang biktima asin sospek, alagad haloy nang may dai pagkakasinabutan. Dai na narecover pa ang ginamit kan sospek sa pananaksak. Sa presente, padagos pang pig-oobserbaran sa Bicol Medical Center sa Naga City ang biktima, mantang paramientras na nakaluwas sa karsel ang sospek, makalihis ang reglementary period. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.